Ay sir, okay lang sir.
Ayos.
Ayos lang po.
Safe lang, walang traffic.
Oh, wala nang traffic ay sir. Eh sir, thank you sir.
Thank you so much po.
Thank you. Ang galing magtagalog. Ayos si sir, ang galing magtagalog ah. Purong-puro. Galing magtagalog ni sir ah. Narinig nyo guys yung usapan namin ni sir. Sabi niya walang traffic. So ayun, kasi madaling araw na yung mga idol, no? So ayun, pauwi na nga tayo mga idol, no.